Hi mga kamami! It's another day, another vlog na naman. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta na kayo mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Kumusta na po sa lugar ninyo? Hindi po ba binaha? So mag-ingat po tayong lahat mga kamami dahil sa mga ibang area ng ating bansa ay halos bumaha po dahil sa matinding pag-ulan ilang araw na. Opo mga kamami. So mga kamami, sa araw na ito, meron na naman tayong pag-uusapan dahil meron na naman ako natuklasan mga kamami na pwedeng makatulong sa problema ko sa aking kamay. Opo. Ano nga ba yun? Mag-iisip kayo. Ano bang naging problema ng kamay ko? Mag-iisip kayo, ano kaya naging problema ng kamay ni Mami Lea? So ito na, hindi ko na siya pahabain pa mga kamami. Pero bago po ang lahat, paki-like and subscribe ang aking YouTube channel, Mami Lea Vlogs. At syempre, huwag niyong kakalimutan i-click ang bell button para na sa ganoon ay ma-update ko kayo sa mga bagong i-upload ko mga video. So mga kamami, ano nga ba ang naging problema ni Mami Lea? Bakit naghanap na naman siya ng ibang <laughs> ano ba yan? Nag-off ako. Naghanap na naman siya ng ibang solusyon sa naging problema niya sa kanyang kamay. Oh, eto po mga kamami. Sa kadahilanan ako po ay nasa edad na, hindi maiiwasan magkakaroon ako ng aging spot, ang tawag doon. Tama po ba? Pakikorek na lamang po ninyo ako kung medyo mali po or mali talaga ang aking pagkasabi. Yung mga aging spot ay yung mga parang pekas sila. Meron ako dito mga kamami. Both kamay, meron ako. Dito, dati ang dami, ang dami. Dumami sila dati, tsaka yung dito. So, ang ginawa ko dahil natuklasan ko nga ang lotion na ito ay para dito sa problema ko sa kamay. Dito siya magpo-focus sa problema ko sa kamay. Kaya nagustuhan ko siya at na-curious ako at naingganyong gamitin siya. Opo mga kamami. Kasi mga kamami, naghahanap talaga ako dahil nakitaan ko nga na medyo nagkaroon talaga ako ng mga freckles sa kamay. Nung nag-research ako bakit nagkaroon ako, hindi naman ako na-expose araw-araw sa araw dahil naglalagay ako ng sunblock. So, na-find out ko dahil nagkakaedad na ako, hindi maiiwasan talaga na magkaroon ako ng mga ganitong sign of aging, ang tawag pala, na-remember ko na. Sign of aging na parang mga pekas-pekas. So, siyempre, pag nakikita ko yung balat ko, dahil medyo maputi talaga ako, nakikita ko may mga brown.
ng dark spot sa aking kamay. So, syempre, sa mukha, ayaw ko nang magkaroon ng ganon dahil nga naghahanap ako ng mga solusyon para mawala or ma-prevent or mabawasan o makontrol ang pagdami ng aking mga pekas na maliliit. So, ganito rin ang ginagawa ko sa aking kamay. So, napagtanto ko na nung una, akala ko hindi na sila dadami. Kaya lang, napansin ko parang dumadami. So, yun nga, nag-research ako na napag-alaman ko na ito ay sign of aging dahil 58 na ako, malapit na ako sa senior, so kaya meron akong ganito. So makakatulong ang lotion na ito sa problema ko. O, nasabi ko na lotion. Ang lotion na ito ay makakatulong sa aking problema dahil magbuhat ng ginamit ko siya. O, mag-iisip kayo, kailan lang ako nag-upload ng lotion. Pero yung lotion na in-upload ko last upload ko, ay yun naman ay tatlo ang purpose niya. Opo. Yun ay pwede siyang gamitin sa mukha. Pangalawa, sunblock siya. Pangatlo, lotion siya. Pang-apat, ang taas ng kanyang SPF, SPF 90. So, yun ay pwede kong gamitin kasabay ng lotion na ito. Ayan, si Whitening Freckles. Whitening Freckles Kojic Acid. Ayan. Whiten Tender Body Lotion. Alam niyo mga kamami, si Whitening Freckles, amino acid, polyrenes, hyaluronic acid, kojic acid, Whiten Tender Body Lotion. Meron tayong or meron siyang gagawin na tatlo sa ating balat. Una, whiter and smoother all over. So, pangalawa, lightens melanin, even skin tone. Pangatlo, moisturize anti-wrinkles firming. So, napakaganda ng tatlong gagawin niya sa ating balat. Siyempre, napokus ako mga kamami, hindi, kasi ako pag naghahanap ako ng solusyon sa problema ko sa halimbawa sa aking face, or ngayon napatuon ako sa aking kamay na may pekas nga or sign of aging, naghahanap ako ng mga product na ang focus niya talaga doon sa problema ko. Hindi yung kung paano ako pumuti, kung paano mawawala ang wrinkles ko. Ang
哎呦我的妈！
<laughs> hinahanap ko talaga kung saan siya magpo-focus, kung ano ba ang Saan ba talaga siya area magtatrabaho sa aking balat? So, ito ay whitening freckles, ibig sabihin, mas focus siya sa problema ko. So, kaya nainganyo ko siyang gamitin, mga kamami. So, ito mga kamami, hindi ko siya nabili dahil ipiplex ko lang. Dahil nagtitinda ako ng mga mystery socks na yung supplier ko, umu-order ako sa kanya, tapos yung laman ng mystery socks ay ibinebenta ko. So, kasali itong lotion na ito. So, nagkataon, actually, ilang linggo ko na siyang naka-display doon sa lalagyan eh. Doon sa may mga items ko na ibinebenta. Kaya lang, na-curious akong basahin siya at na-curious akong gamitin kasi nga, whitening freckles. Pero ito mga kamami hindi siya pwede sa mukha. Pang body at kamay lamang siya. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng gamitin sa mukha. Yung sangkap niya ay pang body lamang. So, hindi kasali ang ating face. So, sa mga ibang mga product ay pwedeng ipahid sa mukha, at the same time ipahid sa buong katawan. Pero ito mga kamami, pang body lamang. So, kaya nag-focus ako sa kanya, talagang ginagamit ko siya para wala siyang SPF wala siyang SPF mga kamami. Pero ang ginagawa kong sunblock ay yung lotion na last na na-upload ko. Yun ang pinaka-sunblock kong ginagamit. Una ko siyang ginagamit. After kong maligo, napatuyo ko na ang aking buong katawan. So ito muna ang aking ipinapahid sa aking balat bago ako lumabas sa banyo. Para na sa ganoon, habang nagbibihis ako, ay ina-absorb na ng balat ko ang lotion na ito. So pagkabihis ko na lahat, tapos syempre, magto-toner muna ako sa mukha, maglalagay ng serum, maglalagay ng moisturizer, tapos maglalagay ng sunblock, ang pinakahuli. Tapos, yun, doon ko na i-apply yung pinaka-sunblock ko. Si Rotion. Opo, yun. So, kaya pwede ko silang pagsamahin gamitin kasi ang purpose ko dun sa isa ay gawin pinaka-sunblock. Ito naman, ang purpose ko dito ay makontrol niya ang pagdami ng aking mga freckles. So, kaya inuuna ko siya mga kamami. Kasi kapag na-apply ko na yung si sunblock, at least, na-absorb na ng husto ng balat ko itong si whitening freckles. Itong si whitening freckles mga kamami na si Kojic Acid ay 250 grams. Pero nakalagay dito sa pula niya, nakasulat dito na 7 days quick whitening. Pero syempre mga kamami, depende pa rin po yan sa skin type natin kung paano niya i-absorb Ang product na i-apply natin, kung ito ba ay tatanggapin niya o i-reject niya. Ang ibig ko sabihin, kung halimbawa hindi siya mahiyang sa atin, so hindi gagana yung 7 araw na papuputiin tayo. So depende pa rin po yan kung paano i-absorb ng ating balat ang lotion na ito. So lahat po yan ay nakadepende sa skin type natin at kung paano niya ito tatanggapin. Hindi ibig sabihin, <laughs> halatang kapampangan, hindi ibig sabihin mga kamami na kapag hindi umabot, o halimbawa sumobra na sa 7 days, wala ka pang nakikitang pagpuputi sa inyong balat, hindi ibig sabihin na hindi siya effective mga kamami. Ang ibig sabihin, kailangan mo pa rin siyang continuous gamitin para makita mo talaga kung mahihiyang talaga siya sa inyo. Actually mga kamami, walang instant puti eh. Ang lahat ng mga ipinapahid natin, kailangan natin araw-araw gamitin or consistent na gamitin. Para nang sa ganoon, makitaan natin siya ng magandang resulta sa ating balat. Kagaya ko mga kamami. So, ilang linggo ko na siyang ginagamit. So, siguro mga 3 weeks? 3 weeks na. Yes, 3 weeks. So, meron akong nakitang pagbabago mga kamami. Yung pagpapaputi ay hindi ko masyadong nanonotice kasi hindi ako doon nakapokus. Nakapokus ako mga kamami sa mga freckles ko dito sa kamay. Oh, mag-iisip kayo, freckles lang sa kamay na problema sa si Kamami Lea. Opo, kasi kapag dumami po, syempre, parang pangit tingnan. Siguro kapag nasa 70 years old na ako, kahit dumami sila or kahit nandyan sila, okay lang. Kasi hindi ko na rin masyadong papansinin. Pero syempre, habang medyo bata-bata pa tayo, at pwede naman natin siyang pahiran ng lotion para medyo mabawasan, makontrol, or medyo itatago niya ng konti ang kulay brown ng aking braso or kamay. Dahil siyempre kapag nakikita mo parang, ay para akong may dot, dot, dot. <laughs> Yung ganun ba? Pero siyempre nasa sa inyo pa rin mga kamami. So ako nagpo-focus ako kung paano niya ma-lighter or kung paano niya mabawasan ang mga freckles ko sa kamay. Alam ko naman na hindi lahat ay maaalis in just 1 month. Hindi po. Siyempre, patuloy ko pa rin gagamitin ang lotion na ito as long na Mahiyang siya sa akin. So, syempre kung mahihiyang ka sa isang product, makikitaan mo siya ng maganda resulta sa inyo. Pero kapag hindi siya nahiyang sa inyo, mga kamami, wala kang makikitang pagbabago. Kung minsan, may makikitaan ka na parang irritable ang balat mo. Minsan parang kapag in-apply mo ang isang product, hindi hiyang sa'yo, parang may mainit kang mararamdaman. Or minsan parang may makati na hindi mo maintindihan. Or kung minsan naman, parang magda-dry, instead na ma-moisturize niya, pinapadry niya ang inyong balat. So, depende. Iba-iba ang mga reaction or pwedeng maging hindi maganda resulta sa ating balat kapag ang product ay hindi nahiyang sa atin. Opo, mga kamami. So, mga kamami, sana po ay makatulong ang video ito kung paano natin dapat gamitin ang isang product at kung paano magkakaroon ng magandang resulta. Yung po ay lahat ay nakadepende sa ating balat. Depende po yan sa skin type natin. Depende po rin. <laughs> Depende rin po yan kung paano natin gagamitin ang product at ito ba ipagpapatuloy natin or magi-stop tayo. Kasi kung hindi naman mangangati at wala naman, hindi naman parang pag pinahid mo ang product ay parang mainit, parang may mainit na mararamdaman sa balat. Wag, siyempre i-stop natin kapag ganun. Pero pag normal lang naman, continuous po. Kasi sa kaduluduluhan po, <laughs> talagang kapampangan, sa kaduluduluhan po mga kamami, magkakaroon din yan ng resulta basta consistent ang paggamit. Opo. So mga kamami, sana po ay nagustuhan nyo ang video ito. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. Kung nag-enjoy kayo, nagustuhan ninyo mga kamami, paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Mommy Lea Vlogs. At syempre, huwag kalilimutan i-click ang bell button para na sa ganun po ay ma-update ko po kayo kapag mag-a-upload ako ng bagong video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po sa mga may problema katulad ko sa aking kamay, sa aking balat sa kamay, na may mga pera, sana po ay makatulong ang lotion na ito at sana po ay mahiyang din po sa inyo. So maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber at sa mga non-subscriber pero nanonood pa rin po ng aking YouTube. So maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay sa aking channel. Maraming maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. God bless you all po. See you next vlog. Bye!